Ayan, nakikita niyo na yan. Ayan, merong ano, backhoe. Ayan, ito pala yung sa may tulay ng... Ito, pagdating ng panahon, maging alternate route na. Siyempre, tulay na kawayan again. Ako po, sakit sa paa. Dire-diretso. Ayan, nakikita niyo na yan. Ayan, merong ano, backhoe. Ayan, ito pala yung sa may tulay ng Ubihan. Dito pala diretso yun. Yan, konti na lang uli. Dahil ayun na, kalsada na yun. Ah, doon pala may paradahan din ng motor. O, konti na lang. Ah, padulo na tayo. Konting-konti. Ah, ito, naghahati yung daan. Meron pa palang ano dun, oh, mga bahayan. Ito yung daan din dito. At ito na tayo sa wakas. Ito yung ginagawang bago. Hindi ko lang alam kung saan to eh. Tanong na nga natin, magtanong tayo. Ayan o, malayo na rin pala na ano ito naaabot eh. Ito may mga gamit pa dito. Wow! Very good. Ito po sabi sa atin nila sir dito, ito po palang ginagawa nila na to. Tagos daw po yan ng Marilao, ano? Ayos DM, mababypass na po pala natin. Dito sa may Obando, Bulacan, Bulacan, may diretso na magiging daan dito papuntang Marilao. Very good. Ayun sila, gumagawa din sila. Oh. Nag-aakot po sila ng semento. Tapos ayun po, hanggang doon na yung na istakaan nila. Tapos naglalagay na sila ng mga ano, ng mga bakal para pang frame. Diversion po pala ito ng Marilao. Yun. Ngayon, kung pupunta tayo Marilao, baka ito, pagdating ng panahon, maging alternate route na. Makapunta na tayo ng Marilao. Pwede na tayo magbulakan-Bulacan. Very good. Ah, ito. Ayun o, ito gawa na yung tulay dito. Mas malaking tulay. Pero ito, ano pa, steel. Steel matting. Eh, yun pala, may tulay pala maliit doon nung araw. Oh, tamo. Oh. Dito pala yung dating tulay. Maliit na tulay na yon. Tapos ngayon, ito na yung bagong tulay. Ay, sila sir dito gumagawa eh. Ayun. Ito na. Ayun o, malapit na tayo dun sa may main road eh. Ayan. O, ito na tayo. Lakad pa lang konti. Ayun na yung main road. Nakikita niyo yan, main road na natin. Yung way po na yun, papunta na yun ng Obando. O, Obando na to eh. Kasi ito po ay Bonda rin eh. Tapos ito dito, Meycauayan. Tapos doon naman ay Bulacan, Bulacan. Ayan pa yung mga kubo-kubo dito. Oh. Palaisdaan, fish cage. Tsaka yung harapan. Ang layo! Ayan o. Ayan yun o. Pakita ko ulit sa inyo. Ba't pa nabakbak to? Tapos ito na yung labas. Ayan, ito. Alam ko, hindi ko na, nakalimutan ko lang kung saan yung kila John dito eh. Sinakyan natin dati. Oh, ayan na, yun na yung labasan eh.
Ito, may mga, ayan, may nakaparada rito, mga sasakyan. Tapos sila sir, ayan, may deliver ng tubig dito. Morning po. Ayan, nandito sila sir. Deliver sila tubig, ano?
Hello.
Ayan, hi po.
Hi, Kets.
Ayan. <laughs> Tapos dito po sa atin, ito na, palabas na tayo. Ayan na yung main road natin. Ayan. Yung kanina sinakyan natin, yan na po yun. Ito po ang makikita natin, mapakita ko sa inyo yung ayan na, ito na tayo sa labas. Ito na yung Ubihan Bridge. Ayan na yung Ubihan Bridge. Ayan, tulay. Wow. Tayo. Ayan po. Taliptip, Bulacan. Tuloy po kayo sa bayan ng Bulakan, Bulacan. Ito na boundary. Sa lahat po na hindi pa naka-comment, naka-like, naka-subscribe, naka-follow sa mga platform natin, especially sa YouTube, subscribe na kayo, hit nyo na notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time, mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!